Wala na ang rough road guys, oh. Hindi ko kasi nakuna nung pauwi kami noon eh. Pero itong dinadaanan namin ngayon, rough road to noon. Wala pang Waze, walang, hindi mag-update si Waze kasi walang signal dito. Ito yung totally kawalan talaga. Oh, straight na eh, wala. Ano na eh, oh. Asfalto na eh. Hindi ko lang alam dun sa dulo ha. Kasi ang habang rough road dito pero hindi naman kasing harsh nung ano, dinaanan ko. Pero may mga si ano yun, may mga signs ng rough road eh. Gilid-gilid eh. Ang tinutumbok niyan talaga is yung pagsangahan. Yung daan na yan. Yan, ito naaalala ko nga to eh. Hindi pa rin pala tinapos to. Diba? Ito rin yun. Ito rin yung dinaanan namin. Alam ko yun, malakas ang photographic memory ko eh. Hindi maipagyayabang ko. Kaya kapag ka napunta ako na yung lugar, di ako mawawala. Isang beses o dalawang beses ko mapuntahan yan, wala. Lalo na pag nawala ako ng isang beses, ay, tatandaan ko yan. Wala nang signal dito eh. Empty eh. Paikot-ikot na nga lang yung GPS ko. Hindi niya ina-update yung dadaanan. Ngayon, ang rough road. Diba? Saglitan lang to. Oh shit, ayan na. May nalaglag.
Apa ng dagat?
Tingnan mo yung mapa.
Wala nang mapa. Gagi, tinuturo ko kanina kay ano, sabi ko wala naman dagat dito.
Hindi, tingnan mo kung saan tinutumbok ng mapa, saan nakapoint. Hindi mo maalala, dito tayo dumaan.
Hindi, ito naalala ko na nga to. Ito yun.
Sa butas.
Gilid na ng dagat yan eh.
Oh, tas kakaliwa tayo.
Oo nga.
Sa butas.
Dito tayo daan, no, sa may damuhan, no, kasi
Ito kasi yung wala pa, hindi pa kita sa ano.
Di ba may kalsada na dati wala yun?
Tara. Di balik, ito yun. Ingat, ingat. Teka, teka. Oo, grabe. Huwag lang sana masira yung box ko. Malambot pa naman yan. At umaalog-alog ang aking camera. Pati yung cellphone ko. Makikialog. Kung nakabili lang ako ng PG1, sisiw yan dito. <laughs> Oh, shit. <laughs> Hindi ko. Tangina, huwag sana akong buwenasin. Ay, nako. Ba't ba kasi natin ito ginagawa? <laughs> Lapit na guys. <laughs> Siguro may numura na ako ng mga <laughs> Sino natumba? Oh my God, natumba. Sa damo. Sa damo? Dito. Okay lang kayo? Jemar! Hindi, doon. Ito. Sinabi namin rough road, ah.
Hindi, pagbaba dyan, okay na raw, sementado na, tsaka flat na.
Oh.
Ito pa lang pala ang di pa nagagawa.
Kaya?
Kaya ba?
Adventure, di ba? <laughs>
Ba't yung sa akin, wala naman?
Sinabi namin may rough road.
Eh, pero mas okay na sa dati.
<laughs> Tara. Yun na nga. May nasample na. Si Eddie. Medyo napadaan siya dun sa ano, maputik na parte. Ako nga dumudulas eh. Kinakaya lang ng gulong ko kasi naka dual sport nga ako. Ba't ba natin puntahan to? <laughs> Hindi, kung ako lang guys ah. Kung ako lang naman na magra-ride at willing makipagbasagan ng ganito. <laughs> Oo, babalik ako. Ito nga, bumalik nga ako, di ba? Pero ewan ko kung game to mga to, eh, medyo nahihiya rin ako sa desisyon namin. <laughs> Hindi ko alam kung pasok sa kanila yung adventure na to. <laughs> Pahinga na lang kayo guys, bawi talaga dun. Lapit na, malapit na. Yan, nakikita ko na yung dagat nasa dulo na. Isa pa sa inaalala ko, itong bigas na nasa harapan ko, nasa gas tank ko. Pag bumagsak to, patay kang bata ka. Ay, asa na yung road? Oh, tagal ng road. Oh, shit. Ano kasi pinaggagawa natin sa buhay? Pag gustong gusto natin, nahihirapan tayo. No? Feeling natin alive tayo pag nahihirapan tayo. Pag masyado tayong kampante, yun. Actually ako medyo nag-aalala ako pag kampante ako. Parang tangina, bakit walang gulo sa buhay ko? Ito na, yung gulo <laughs> sa buhay ko ngayon. <laughs> Woo! Nag-hallucinate na ako mga kaibigan, di pa ako makain, pagod na kami. At ayun, punyeta. Asa na tayo? May rider din dito.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Yes, ma! Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko, isipan.
Jamar.
Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa.
Ika.
Putang ina!
Mal, meron pa isa ka na.
Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo?
May mga pagkain natin, may shell, may ano, buhangin.
Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko?
<laughs>
Uy, magpustahan tayo.
Say hi muna.
Marami tayong pera ngayon.
Ano ang gagawin sa
Putang ina talaga.
Dali na.
Hello mga minions!
utos ng damdamin para bang aking
Hello! Hello mga ka-Lone Riders! Pa-like and share ang mga minions.
Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais ko malaman mo na iniibig kita.
Oh yeah! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda
So ayun no guys, no, good morning.
at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Grabe, ayan, ito yung tent ko. <laughs> Kinaumagahan na ako nakapag-record kasi nung nagra-ride kami, doon ako nawala ng battery.
Dahil sa akala kong hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Nawala na ako ng battery guys. Kaya tapos nahirapan kami makapag-charge, umulan pa ng gabi, kagabi.
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin para bang angin na kay hirap pigilin?
Kaya marami akong hindi nakunan na. At yung phone ko, hindi ko kasi gusto yung pangkuha ng phone ko ngayon. Ayan, nasa San Francisco na tayo. Good morning!
Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw.
Bawi na lang din kami ng pahinga. Kasi gusto nila na maaga daw umalis.
Nais kong malaman na iniibig kita.
Na-challenge yata sila sa ride namin, sa adventure, no?
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin o para bang angin na kay hirap pigilin?
Good morning, San Francisco, Aroma Beach, for the second time.
Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw.
Tataka sila, no, yung mga kasama namin. Bakit daw napakalayo itong lugar?
Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Hindi naman daw aesthetic, hindi naman ganong kagandahan. Pero gusto naming balikan ni Quezon.
Nais kong malaman na iniibig
Hindi ko rin alam talaga eh. Siguro minsan kailangan mong mas pahalagahan yung ano eh, yung journey. No? Paano mo pupuntahan yung isang lugar. Tsaka para sa akin itong lugar kasi ito parang napaka-peaceful lang. Nasa dulo kasi siya ng Quezon nga. Wala masyadong nakakapunta dito. Kasi ngayon dalawang road na pupuntahan mo, rough road talaga. So kung galing ka ng south, wala kang choice. Kung galing ka ng itaas. Pero meron pa daw daan sa San Narciso. Paakyat. Mas malayo daw yun. Hindi ko alam kung ito try naming daanan yun mamaya pa uwi. No? Kasi kung titingnan, kung tutusin, napakasimple lang ng beach na to. Ang sarap lang din kasing, alam mo yun, masarap mag-camping kasi dito. Pwede kasi yung motor sa loob. Pwede ka mag-bonfire. Tapos yung dagat, hindi yan malalim kahit sa dulo pa. Yung dagat na yan. Friendly nga yan paliguan ng mga bata. Hindi ka rin kaalon. Hindi ka tulad sa Zambales na nung nasa Zambales kami, hindi ko na naabot yung ilalim. Kasi palalim talaga yung dagat doon. Pero dito, ang layo, malayo yung stretch. Kalmado yung tubig. Friendly sa mga bata.
Hindi ka rin malulunod, lalo na ako, hindi ako marunong lumangoy. Pero mahilig ako sa mga water formation. Whew. Yes. Again, that's San Francisco, Quezon for you, no? Simple lang. Wala masyadong tao. Dulo ng Quezon. Minsan ito yung mga lugar na hinahanap ko, simple lang. Ayoko na rin kasi ng masyadong pinupuntahan ng mga tao. Mga pumupunta dito, mga taga dito lang din. Aroma Beach Resort, no? Mapapansin nyo, napaka-simple lang, tahimik, payapa. Tapos andito si Nanay, ano pong pangalan niya, Nay? Rowena. Magkano po yung ano dito, Nay? Yung mga kubo, kung mag-entrance sila, magkano?
20 po ang entrance.
20 ang entrance.
Opo. Tapos yung unang kubo po, yun po ay may ano, may room.
Oh.
Double deck po siya, 4-5 po siya.
For 5, day, ano po yun?
Ang ano po yun, isang gabi, dalawang araw.
Isang gabi, dalawang araw, 4-5 na po.
Opo.
Ah, ayos ah.
Tapos ito pong kasunod ay 1.8.
Iba po siya dito, no?
Opo, iba po. Magkakaiba po ang size niya. Malaki po, kasunod, tapos yung pinakamaliit.
Ito yung, oo nga, no? Medyo iba rin yung size nito.
Ito po yung 1.2.
Ito yung 1, 2.
Opo.
Ito po.
Tapos ito naman po yung 800.
Ah, 800.
Opo. Pagkadating naman po doon, yung mga cottage po doon sa Aroma, doon sa may mga punong kahoy ay 500 po siya.
Punong kahoy. Yung dalawa po nandun.
Hindi, ano po siya, bali apat po yan, yung may mga ano.
Ah, meron pa nga pala doon sa dulo.
Meron po, meron.
Sige na yun. 1, bale, 4, 5, 1, 8 yun.
4, 5, 1, 8. Tapos 1, 2 po ito.
1, 2, 800.
800.
Tapos 500 yung mga nandun. Ayun. Thank you, Nanay Rowena.
Rowena po.
Ayun. Siya yung caretaker dito sa Aroma Beach Resort. Kaya kung gusto niyo, punta na kayo dito. Medyo malayo.
Passenger po kami pagka ano, pag halimbawa nagpa-reserve po kayo, meron po kami ano.
Sige, Nay. Ayun, thank you, Nay.
Grabe. Ganda, maganda talaga dito sa San Francisco. Pero for the meantime, nag San Andres na kami para kumain. Ayaw na rin nilang magtuloy sa rough road. Kaya nag-ano na kami. Nag pa San Andres, San Narciso Road. Tapos bababa kami ng Catanauan yun. Again guys, no? Minsan kasi nasa trip talaga yung totoong saya nung sa pagra-ride, no? Siyempre may mga next na target tayong pupuntahan kasama sila. Lagi naman yan, lagi kong kasama yung mga yan. KYT Philippines yan. Sila Duki, asawa niya. Si Jemar, si Mika, si Chris, si Rica, si Keso, tsaka si Raquel, si Eddie, tsaka yung asawa niya yan. Woo! Nagra-ride kami ng, siguro baka abutin kami ng 12 hours na ito. Again guys, sundan niyo ulit ako sa mga susunod kong adventure, sunod naming adventure. This is the Lone Rider Tours, guys. The Lone Rider Tours. Signing out. See you next sa mga susunod nating content. Let's go!